Andrea Almonte, El Greco's Empire Series 32. Travis and Kaycee. Be My Love. Everything she did, she did it for love. Yun ang paniwala ni Kaycee nang pikit mata niyang ipagkaloob kay Travis ang sarili, kapalit ng pagpapalaya nito sa kasintahang si Alex. But what she did for love ay wala palang halaga dahil may ibang mahal si Alex. Mabuti na lang, ang ginawa niyang pagpapaubaya kay Travis ay may kapalit: ang pag-ibig nito. Nandito na naman po tayo para sa ating nakakakilig at madramang pagkikwentuhan. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-click po ang notification bell para lagi po kayong updated. Bakit ka kasi aalis? Naiyak na tanong ni Kaycee sa katipang si Alex. Kahit naman paano ay nakakaraos tayo rito sa isla, hindi ba? Naroon sila sa dalampasigan at hinihintay ang pagdating ng bangkang demotor na maghatid sa lalaki sa kabilang isla kung saan sasakay ito ng jeep patungo sa kabayanan. Sa kabayanan ay sasakay pa ito ng jeep na maghahatid dito sa pier upang doon sumakay ng barkong paluwas sa Manila. Kahit paano, iyon na nga eh, nakakaraos tayo kahit paano. Kapag maraming huling isda, piyesta tayo. Pero kapag dilis lang ang sumabit sa mga lambat namin, ilang araw tayong gutom. Lalo na kapag may bagyo. Hanggang hindi payapa ang dagat ay hindi tayo kakain. Ayoko na ng ganoong buhay, Kaycee. Iritadong wika ni Alex habang tila inip na inip na nakatanaw sa karagatan. Alex, kahit ako ayoko ng ganoong buhay. Kaya lang, nakakatakot ang makipagsapalaran sa lungsod. Kapag hindi natin inalis ang mga takot sa pakikipagsapalaran, habang buhay tayong mananatili sa islang ito. Walang asenso. Walang kabuhayan na maipagmamalaki sa magiging anak natin. At ayoko mamatay na dilat ang mga mata sa gutom, Kaycee. Nanahimik na lang ang dalaga. Totoo naman kasi ang sinabi ng katipan. Kapag nanatili sila sa islang iyon, kung saan sila isinilang, ang magiging mga anak nila ay magiging kagaya rin nila na mahirap. Oo nga at nakatapos sila ng high school sa kabayanan kung saan kailangan pa nilang sumakay ng bangka at bumiyahe ng ilang oras para makarating sa paaralan nila. Ang hirap na nga kanilang pinagdaanan ay hindi matatawaran. Talaga nga lang maging matyaga sina Alex at Kaycee kaya kahit paano ay nakatapos sila.
Ang pagsasabay din nila sa pagpasok tuwing umaga ang naging ugat upang mahalin nila ang isa't isa. Pero ngayon, aalis na si Alex. Iiwan na siya. Napasigok si Kaycee para pigilin ang pagpatak ng luha. Kaycee. Bahagya namang lumamlam ang mga mata ni Alex at bumakas ang pag-alala para sa katipan. Babalik ako. Babalikan kita. Pangako yan. Nag-usap na tayo, hindi ba? Oo. Pasensya ka na. Hindi ko lang mapigilan ang mapaiyak. Parang hindi ko kaya ang lungkot kapag wala ka na. Napailing si Alex at masuyong niyakap ang katipan. Hayaan mo. Babalikan kita agad. Oh, kaya naman, kukunin na kita rito kapag maayos na ang kalagayan ko roon. Maghahanap agad ako ng trabaho bago maubos ang perang baon ko. Pagbabalik ko ay pakakasal na tayo. Hindi na maghihirap ang magiging mga anak natin. Sige, mag-iingat ka. Isiniksik niya ang sarili sa malapad nitong dibdib. Oo naman, para sa'yo. Ilang sandali pa, palayo na ang bangkang demotor na kinalululunan ni Alex. Palayo sa islang yon. Patuloy sa pag-agos sa mga luha sa mata ng dalaga habang unti-unting nawawala sa kanyang paningin ang katipan. Galing ka na naman sa pagmumukmok, ano? Puna ni Aling Medeng kay Kaycee nang pumasok siya sa bahay nila. Hindi ho, namasyal lang ako sa dalampasigan. Wika ng dalaga na naupo sa mahabang bangko at naghihimay sa mga dahon ng gabi na gagawing laing. Namasyal? Kung hindi ko pa alam, nakaupo ka na naman siguro sa batuhan at nakatulala sa dagat, ano? Huwag ka ngang tanga, kakay. Wala na si Alex. Hindi na siya babalik. Mahigit isang taon na mula nang umalis siya. Nakailang sulat lang siya mula noon. 3. At iyon ay sa unang 2 buwan lang niya sa lungsod. Pagkatapos noon, parang bula nang naglaho ang magaling mong nobyo. Inay, ang tanga-tanga mo. Kung iyon ba naman ay sagutin mo na lang si Valentin, di sana'y maitatakda na ang kasal ninyo. Abay, sa mga taga rito, siya lang ang umasenso na dahil nakapag-Saudi. May sarili na siyang bangkang demotor at nakapagpatayo na ng sariling bahay sa gulod. Kahit paano ay sigurado na ang kinabukasan mo sa kanya. Hindi ko mahal si Valentin, nakayukong wika ng dalaga.
Napag-aaralan ng pagmamahal. May mahal na ho ako. Nasaan siya? Iniwan ka na niya, kakay. Siguradong nakatagpo siya ng babaeng higit pa sa iyo. Hindi totoo yan, inay. Tama na ho. Ayoko nang marinig ang mga bagay na yan. Hindi napigilan ng dalaga ang pagbaha ng emosyon sa kanyang dibdib. Napabuntong hininga na lang si Aling Meding. Hindi naman ito gustong pasakitan pang lalo ang anak. Ngunit kailangan nitong gisingin sa kahibangan ang dalaga. Maituturing na kahibangan ang ginagawa ni Kaycee na paghihintay sa isang taong ni hindi naman yata siya naisip man lang. Magpahinga ka na muna sa kwarto mo. Tatawagan na lang kita pag nakapagluto na ako. Pagkuway wika na lang ito. Oho. Pahikbing wika ng dalaga at tumayo na upang pumasok sa maliit niyang silid. Bakit mo ipinagkatiwala kay Alex ang bag? Alam mo naman na malaking halaga ang laman yon. Galit na wika ni Travis matapos malaman ang ginawa ng kanilang company driver. Sir, hindi ko naman ho alam na itatakbo niya ang bag. Pinahawakan ko lang ho sa kanya iyon dahil magsi-CR ako. Pagbalik ko ho sa parking ay wala na ang sasakyan at wala na rin si Alex. Wala na rin ho ang bag ng pera. Umiiyak na wika ni Mrs. Sonia Altora, ang kahera ng El Greco Construction Company na naatasang magdeposito ng malaking halaga sa bangko para sa weekly collection. Shit! Napasuntok sa mesa ang binata. Pagkuway naiiling na nagpalakad-lakad sa kabuuan ng kanyang opisina. Tumawag ka ng pulis. Tawagan mo si Major Durantes. Kailangan mahanap nila ang magaling na lalaking iyon. Oho, sir, oho. Pasensya na ho talaga. Hindi ko ho. Paimbestigahan ko ang bagay na ito, Mrs. Altora. Hindi ko sinasabing may kinalaman ka rito at sana nga ay wala. Pero sa sandaling malaman ko na may sabwatang naganap, patawarin ako ng Diyos. Lahat ng may kinalaman ay pagbabayarin ko. Sir, lalong napaiyak ang may edad ng babae. Sige na, sundin na niyo ang utos ko. Oho. Susukat-sukat na lumabas ng opisina niya si Mrs. Altora. Pabagsak na naupo sa swivel chair ang binata. Travis, relax. Kailangan nating paimbestigahan ng husto ang bagay na ito. Posibleng biktima lang si Mrs. Altora. Pero posible rin kasabwat siya, wika ni Jordan na kanina ay nakikinig lang.
Ang gagong Alex na iyon. Mula nang ipasok dito ni Elaine ay walang ginawa kundi magpapansin sa akin. Nakikipag-unahan sa gwardiya sa pagbubukas ng pinto ng kotse ko. Minsan naman ay nagkakandara pa sa pag-good morning pag nasasalubong ko sa ibaba. Yung pala'y balak akong traidorin. Lalo namang nagngingitngit ang binata. Nangyari na ito, Travis. Daanan na lang natin sa legal. Pero 10 milyon ang natangay ng hayop na iyon. Paano ko ipaliliwanag kina Papa at Tito Clarence ang bagay na ito? They should understand, Travis. Hindi mo naman ginusto ito. Yeah, I know. Pero sisiguraduhin ko na maipakukulong ko ang Alex na iyon sa sandaling magkita kami. Dapat lang. Gigil pa rin na inaangat ni Travis ang telepono at nagdial. Sinong tatawagan mo? Si Elaine. Siyang nagpasok sa gagong iyon. Siyang dapat kong tanungin kung saang lupalop niya nadampot ang gagong iyon. Hindi na kumibo si Jordan. Sapat nang pinanood na lang nito ang pagdial niya. Sa pagkakaalam ng lalaki, si Elaine ang present girlfriend ng bunsong kapatid. Well, kung seryoso ang binata dito ay hindi alam ni Jordan. Maganda naman si Elaine, edukada rin at galing sa matino at mayamang pamilya. Pero hindi sigurado si Jordan kung ito na nga ba ang babaeng magpapatino sa malikot na puso ng kapatid. Hello, Elaine. Oh yes, sweetheart. Bakit ka napatawag? Malambing na tanong ng babae mula sa kabilang linya. Alam mo na ba ang ginawa ni Alex sa kumpanya? Si Alex? Yung inirekomenda kong driver sa iyo? Mang natanong nito. Yes, siya nga. Ninakawan niya ang kumpanya ng 10 milyong piso. What? Oh my God. Bakit niya nagawa iyon? Paano niya? Ikaw ang makakasagot niyan, Elaine. Ikaw ang nagpasok sa kanya. You should know his background. Travis, kaya ko lang naman siya nakilala ay dahil tinulungan niya ako minsan nang agawan ako ng bag ng isang snatcher. Nabaitan ako sa kanya at kaya dinala mo sa kumpanya ang ahas na iyon? Hindi ko naman alam na magkakaganoon. Bahagyang napasigok si Elaine. Isa pa, mula nang maipasok ko siya diyan, hindi na uli kami nagkita. Gusto ko lang gumanti ng utang na loob sa kanya. Bahagya namang natigilan ang binata. Okay, I'm sorry. Alam kong hindi mo iyon gusto. Masyado lang akong natitense. Dahil hindi ko alam kung paano ito ipaliliwanag sa pamilya ko.
I'm sorry din. Hindi ko naman gustong bigyan ng problema nang ipasok ko riyan ang lalaking iyon. Okay lang, sige na. Sandali. Bakit? Kailan ka pupunta rito sa bahay? Namimiss na kita. Bahagya natigilan si Travis. Ang totoo, ilang linggo na nga silang hindi nagkikita ng nobya. Pero bigla niyang na-realize ngayon, hindi niya ito namimiss. Baka next week na lang. Magulo, magulo ang isip ko ngayon. Sige na, tatawagin na lang ako. Tatawag na lang ako kapag pupunta ko diyan. Sige. Okay, bye. Bye. I love you. Muling natigilan ang binata. Kahit minsan, hindi pa niya nasasabi sa mga nagiging girlfriend ang mga katagang iyon at hindi si Elaine ang magiging una. Sige na, bye na. Iyon lang at inilapag na niya sa cradle ang telepono. Pagkuway pabuntong hiningang isinandal niya ang likod sa sandalan ng swivel chair. Anong sabi? Wala, hindi na raw sila nagkita ng lalaking iyon. So, anong balak mo ngayon? Ano pa? Di ipapahanap ko ang gagong yon. Gigil na wika ni Travis. Sabi ko na nga ba, hindi ko siya dapat tinanggap kung hindi lang dahil sa pakiusap noon ni Elaine. He came from an isolated island in Visayas. High school graduate lang. Ulila na sa ama at buhay pa ang ina kasamang 6 na kapatid na maliliit pa. Mahigit isang taon na mula nang umalis siya sa kanila at nakipagsapalaran dito sa lungsod. Kung ano-ano ang naging trabaho, hanggang napasok na driver dito sa kumpanya natin 10 months ago dahil sa rekomendasyon ni Miss Elaine De Vega. Matamang binasa ni Travis ang resume at iba pang report na ibinigay ng tauhan nila mula sa personnel department. Na-check na ba ang mga pulis ang islang pinanggalingan niya? Yes, sir. Pero wala pa siya roon. Mula nang umalis siya roon ay hindi na nagbalik. Travis, I think kung ngayon lang ay hindi pa siya babalik doon. Siyempre, alam niyang doon siya hahanapin ng mga pulis. Wika ni Jordan. At sa 10 milyong piso na dala niya, pwede siyang magtago kahit saan na hindi niya kailangang magtrabaho. Damn, walang nagawa ang binata, kung di mapamura na lang. Kumikilos naman ang mga pulis kahit paano ay may pag-asa pa rin tayong makita siya.
Hindi kimubo ang binata. Gigil na gigil siya dahil pakiwari niya ay nadaya rin siya ni Alex. Naging magaan din kasi ang loob niya rito dahil magalang sa kanya at mukhang masipag sa trabaho. Kaya nga ito na lang ay tinalaga niyang driver ng company car imbis na maging driver ito ng mga delivery truck nila. Hindi ako naniniwalang hindi babalik sa islang iyon si Alex. May nobya siyang naiwan doon. Sabay silang napatingin ni Jordan sa lalaking bumungad sa pinto. Detective Lazaro, mabuti at narito ka na. Bahagyang umaliwalas ang mukha ni Travis nang makilala ang dumating. Siya ang personal na kumuha sa serbisyo nito bilang private detective upang tumulong sa paghahanap kay Alex. May dala ka bang magandang balita? Sa ngayon wala pa siya sa isla, pero sa ginawa kong pag-iimbestiga sa Islang Morong, napag-alaman ko na may naiwan palang nobya roon si Alex Eugenio. A certain Casey Zaragoza na childhood sweetheart niya. Here's her photo. Isang maliit na brown envelope ang nilapag nito sa mesa ni Travis. Nariyan din ang mga report sa iba pang detalye sa pagkatao ni Casey at kung anong klaseng relasyon mayroon sila ni Alex. Bahagyang kumunot ang noo ni Travis. Pagkuway dinampot niya ang brown envelope at kinuha mula roon ang mga report at larawan tungkol sa babaeng may kaugnayan sa lalaking kinasusuklaman niya. She's just a simple girl with a simple but beautiful face. Ang suot nitong bestida sa kuhang iyon ay tinatangay ng hangin kasabay ng mahaba nitong buhok. Malamlam ang mga mata nitong nakatanaw sa malayo sa gitna ng karagatan na para bang may hinihintay. Sa isa pang larawan na bahagyang nakayuko ang babae, ay tila nagpapahid ito ng luha. At ang iba pang larawan na kuha sa iba't ibang anggulo ay isa lang ang napansin ni Travis. Kay lungkot ng kislap ng mga mata nito. Sa ngayon, patuloy siyang naghihintay sa pagbabalik ng kasintahan si Alex. Wika ni Detective Lazaro. Tuwing hapon ay naroon siya sa dalampasigan at hinihintay ang pagdating ng bangkang dimotor na nagmumula sa kabayanan. Patuloy siyang umaasa na kabilang si Alex sa mga pasaherong sakay niyon na pauwi ng Isla Morong. Napatango-tango si Travis, saka mataman pa niyang pinagmasdan ang magandang mukha ng babae sa isa pang larawan na mas close-up ang kuha.
Malayo pala ang bangkang demotor ay napatayo na mula sa batuhan si Kaycee. Sumikdo ang kanyang dibdib nang mabanaagan niya na kabilang sa mga pasaherong nakaupo sa loob ng bangka ay may isang lalaking mukhang maganda ang bihis. Baka si Alex na iyon? Pilit niyang inaninag ang mga sakay habang palapit ito ng palapit sa dalampasigan. Galing siya sa lungsod, tiyak na maayos na siyang magbihis. Baka kaya na niyang bumili ng mamahaling mga damit. Nako, sigurado ang gwapo niya lalo. Bahagya siyang natigilan ng unti-unting luminaw sa kanyang paningin ang mukha ng lalaking maganda ang bihis. Buhat sa kinatatayuang batuhan ay mas malaya niyang nakita ang mukha nito. Gwapo nga ang lalaki, walang duda sa bagay na iyon. Moderno ang ayos at anyo. Kay lambot ay kay kintab ng buhok na malayang tinatangay ng hangin. Hindi siya si Alex. Bigla na naman ang panlulumong nadama ng dalaga. Maupo na sanang muli ang dalaga upang hintayin pa uli ang isa pang bangkang demotor na darating. Baka naroon pa na si Alex. Pero bahagya siyang natigilan ng mapunang sa kanya yata nakatingin ang lalaking kanina lang ay naaninig niya ang mukha. Ha? Sa akin ba siya nakatingin? Wala sa loob na muli niyang tinitigan ang lalaki habang palapit pa ang bangka. Ngumiti ang lalaki. Iyong klase ng ngiting na nakita niya sa mga labi ni Alex noon. Ha? Bigla niyang nabawi ang tingin dito. Naku, baka isipin niyang nakikipagtitigan ako sa kanya kaya siya ngumiti. Ibinaling niya ang paningin sa malayong bahagi ng karagatan upang itaboy ang kabang biglang sumikdo sa kanyang dibdib dahil sa ngiti nito. Ilang sandali pa, nalibang na ang dalaga sa pagtanaw sa palubog na araw habang hinihintay ang pagdating ng isa pang bangka na galing sa kabayanan. Hi? Ha? Gulat na napalingon si Kaycee sa may-ari ng tingin na pumukaw sa kanya. Siya? Ganoon na lang ang gulat niya nang makilala ang lalaking kani-kanina lang ay nakatitigan niya. Miss, pwede bang magtanong? Nakangiting tanong nito habang namamasyal ang paningin sa kabuuan ng kanyang mukha. Sa mga mata nito ay naroon ang kakaibang kislap. Ano ho yun? May paupahan bang bahay dito? Galing kasi ako sa lungsod at gusto kong magbakasyon dito sa isla. Manunulat kasi ako at naisip kong ang mga ganitong lugar ang ideal na lugar para sa akin.
Ha? Hindi pa rin makahagilap ng sasabihin si Kaycee. Ang totoo kasi, naaliw siyang titigan ng gwapo nitong mukha na hindi yata mabubura ang ngiti sa mga labi. Oh, pasensya ka na ha. Salita na ako ng salita ay hindi mo pa ako kilala. Ako nga pala si Travis. Gusto kong makipagkaibigan sa iyo. Sabay lahad nito ng palad sa kanya. Maaari bang malaman ang pangalan mo? Ha? Lalo siyang napamaang at napatitig sa palad nito. Please. Ngunit dahil probinsyana, hindi sanay si Kaycee na may lalaking kumakausap sa kanya maliban kay Alex. Lalo pa at ngayon lang niya ito nakita. Paumanhin pero hindi ako pwedeng makipag-usap at makipagkilala sa iyo. Pagkawika niyon ay agad siyang tumalikod sabay baba sa batuhan at tumakbo palayo. Miss, sandali. Ngunit walang lingon likod na nagpatuloy sa pagtakbo palayo ang dalaga. Napailing na lang si Travis at kunot noong nasundan ng tingin ni si Kaycee Zaragoza. Mailap ha? Tingnan ko nga kung hanggang saan ang galing mo, Travis El Greco. Hamon niya sa sarili. Ay! Basag-basag na bumagsak sa lapag ang tatlong baso na ilalagay sana ni Kaycee sa mesa kasama ng mga pinggan upang makakain na sila ng hapunan. Kakay, ano ba yan? Gulat na tanong ni Aling Medeng na papasok sa maliit nilang komedor. Eh, nadulas ho sa kamay ko eh, litong wika ng dalaga. Kukuha na lang ho ako ng iba. Gahol na sinimulan niyang damputin ang piraso ng mga basag na baso. O dahan-dahan at baka ka masugatan sa... Ay, napapitlag ang dalaga nang sumigid ang kirot sa palad niya. Kasunod niyon ang pagpuslit ng dugo sa nasugatan niyang palad. O ano ba yan? Naku, ang lakas ng dugo ah. Nagahol pa si Aling Miding sa paghagilap ng malinis na basahan na may tatali sa kamay niya. Hindi ko napansin na... Paano naman kasi lumilipad na naman ang utak mo sa kung saan? Sino na naman bang iniisip mo? Si Alex? Pagalit nitong tanong. Inay, ewan ko ba sa iyo? Nagpapakamartel ka sa kahintay sa walang kwentang lalaki niyon. Hindi na lang kumibo ang dalaga. Hindi naman kasi niya pwedeng sabihin sa ina na hindi naman si Alex ang naisip niya, kaya nadulas sa kamay niya ang mabaso hanggang sa masugatan pa siya. Ang lalaking iyon na lumapit sa kanya kanina, ang nasa isip niya mula pa kaninang hapon na umuwi siya ng bahay mula sa paglalagi sa batuhan. Nakakainis naman kasi makatitig ang lalaking iyon. Parang binabasa ang buo kong pagkatao.
O, hugasan mo na muna yung kamay mo at babaguhin natin ang tali. Kunin mo na rin ang alkohol sa ibabaw ng tokador para malagyan. Oho, nagmamadali na niyang sinunod ang utos ng ina para matapos na ang paglilitanya nito tungkol kay Alex. Saan kaya siya ngayon? May nakita kaya siyang bahay na maupahan? Sayang, hindi ko nasabi sa kanya na iyong bahay ni Kapitan Melchor ay pinaupahan ng itaas dahil wala na ang mag-anak niya roon at lumipat na sa kabayanan.